Magandang araw! Ngayon nga pala ay magluluto tayo ng ginataang langka. Bali, na-miss ko lang ang pagkain ng ginataang langka kaya bumili ako sa pamilihan dito na may ASEAN ng langkang nasa lata. Bali, ayan, naggisa lang tayo ng baboy. Bali, papupulahin ko lang po to. Bali, ito nga pala ang way ko sa pagluluto ng ginataang langka. Ito ang aking nabiling langka. Bali, nasa nga lang, nasa lata na siya, hindi na siya fresh. Ayan, naggisa nga lang po tayo ng bawang dyan. Bali, itong pinaggisahan natin ng baboy, dito na rin tayo magigisa ng bawang at sibuyas at pati kamatis. Bali, ayan, sinama ko lang ulit po yung aking pinapulang ginisa na baboy kanina. At ayan, nilagay na natin ang langka na galing sa lata. Ito nga po pala ang gatang gagamitin natin sa ating ginataang langka. Siyempre, hindi magiging masarap yan kung walang sili.
Hindi man ito.
Ayan na ang ating ginataang langka. Thanks for watching. Maraming salamat po sa panonood hanggang sa susunod na video.